Ikalimang kabanata sa pagpapatuloy. Seryosong tumingin sa matanda ang ating bida. Na sinasabi sa kwento na siya daw ay kumpiyansa na kaya daw niyang manalo ng pera para sa gamot ng kanyang ina at para sa painting. Nakatingin sa kanya ang matanda hawak ang painting pati na si Dowa na nakangiti na tila kumpiyansa ang matanda na hindi sa makakayang hawakan man lang ng ating bida. Ang matandang ito ay ang Kunlun's number 1 swordsman na si Jin Won Myung. Na sinabi pa sa kwento na kahit na daw si Jin Won Myung ay hindi maaaring maging isa sa mga pinakamagagaling na mandirigma sa mundo, sinasabi na siya daw ay kasinggaling at kilala siya bilang isang mahusay na master. Dagdag pa sa kwento na ang taong kasalukuyang nagmamasid daw sa parang ay siya mismo ang pinakadakilang master ng Kunlun, na si Jin Won Myung. At pagkatapos ay sinigaw ng ating bida kay Master Jin Won Myung na hindi daw naman niya pagsisisihan ang kanyang mga salita, tama daw ba siya? Kapag nagawa daw niyang mahawakan siya, at ibibigay daw naman niya sa kanya ang lahat, gaya daw ng ipinangako niya, diba? Na napangiti si Master Jin Won Myung na napasabi na ako magsisisi. At sinabi pa niya sa ating bida habang tumatawa na hinahamon daw niya siya na subukan at gawin kung talagang magsisisi siya. Na makikita ang mata ng ating bida na nakatingin sa hawak na painting ni Jin Won Myung na sinabi na naman sa isip na kung manalo daw siya dito, makakakuha daw siya ng pera para sa gamot ng ina at ang painting niya. At pagkatapos ay mabilis niya itong sinuonggaban. Na ito ay nagawa namang naiwas ni Master Jin Won Myung. Napatuloy niya itong mabilis na kinukuha. Nagulat na sinabi ni Master Jin Won Myung sa kanyang sarili habang mabilis niya itong kinukuha na ano daw ito. Ang mga galaw daw ng kanyang katawan ay mula sa isang taong hindi kailanman naturuan ng martial arts. At pagkatapos ay mabilis na tinapik ni Master Jin Won Myung ang ating bida. Na agad naman itong napablintong sa lupa. Pero ang ating bida ay mabilis na tumayo na tila walang balak na sumuko. Na siya ay nagpatuloy sa pag-agaw ng painting na madali lang ito iniiwasan ni Master Jin Won Myung. At ang kamay niya ay mabilis na namang iginalaw. Na ang ating bida ay napabalintong na naman sa lupa. Habang nakahandusay siya sa lupa ay tumingin ito na naiinis kay Master Jin Won Myung na sinabi niya na paano daw iyon nangyari. Ni hindi man lang daw naman niya siya nahawakan. Bakit daw siya ay bumagsak? Na tumayo ang ating bida na sinabi nito sa pagkakataong ito, tiyak daw na makukuha na daw niya siya. Na mabilis gumalaw si Master Jin Won Myung. Na ikinabalintong na naman ng ating bida. Na bumagsak na naman siya. Na ang ating bida ay paulit-ulit na lang bumagsak na tila walang magawa kay Master Jin Won Myung.
Na makikita ang langit na siya ay patuloy sa pagsigaw ng sakit. At pagkatapos ay makikita ang ating bida na nakaupo sa lupa hawak ang ilong na nasasaktan. Na nakatingin naman si Master Jin sa kanya na sinasabi niya sa kanyang sarili na yung malakas na pagsigaw daw ba niya kanina ay aksidente lang daw ba yon? Na nadidismayang nakatingin sa ating bida na sinabi niya na hindi pa daw siya sapat. At dapat daw ay sumuko na lang daw siya. Na nakatingin ang ating bida na naiinis na sinabi niya sa kanyang isip na hindi. Hindi daw siya pwedeng sumuko. Sinabi pa niya sa isip habang naiisip na maaaring hindi daw halata, pero sa wakas ay nakikita na daw niya ang mga galaw ng kamay ng matanda. Dagdag pa niyang sinabi sa isip na ang kanyang mga galaw daw ay katulad ng galaw ng mga dahon sa tanawin sa painting. Na sinabi pa niya sa isip habang makikita ang kanyang bibig na naiinis na kung katulad daw ito ng galaw ng mga dahon, kung gayon. Ito daw ay nakita na niya ng 1,000,000 na beses. At wala na daw bagay na hindi niya kayang gawin. Habang nakatingin si Master Jin sa ating bida na papalapit ay sinabi niya na muli na naman daw siyang bumalik sa mga walang pakundangang galaw. Na biglang nagbago ang kanyang ginawang
Atake. Na ikinagulat naman ni Master Jin Won na ito ay nanlaki ang mata. Na mabilis na gumawa ng pagharang si Master Jin Won na ikinatalsik ng ating bida. Na sa sobrang lakas ay napatama siya sa malaking puno. At pagkatapos ay nagulat ito sa kanyang ginawa na napasabi sa kanya si Dowa na hindi ba daw niya naiisip na sobra na ito. At kahit daw nagalit siya dahil nasaktan niya ang kanyang mga tainga, sa tingin daw niya ay sobrang higpit niya sa isang taong hindi man lang marunong ng martial arts. Gulat na tingin ang ibinigay ni Master Jin Won sa ating bida. Na sinabi niya sa isip na ginamit lang daw niya ang Royal Servant's Golden Dragon Power Technique sa kanya. Naunawaan daw ba niya ang mga galaw niya sa napakaikling panahon?
At pagkatapos ay naiisip niya ang atake na gagawin sana ng ating bida. Na pinagpawisan si Master Jinwoo na may gulat sa muka na sinabi pa niya sa isip na sa isang iglap, hindi daw niya sinasadyang ginamitan siya ng higit na puwersa kaysa sa nais niya. At pagkatapos ay kumuha ng kahoy ang ating bida na ito ay hinawakan niya ng mahigpit. At sinabi niya sa kanyang sarili habang nakatingin kay Master Jin na masyadong maikli daw ang mga braso niya. At kung sa sandaling yun daw ay may hawak siyang espada, magagawa daw sana niyang mahawakan siya. Huminga ng malalim ang ating bida na sinabi niya na ang kanyang galaw daw ay mas mahusay kaysa sa mga dahon sa painting. At kung tatamaan daw niya siya gamit ang isang kahoy.
Pagkatapos, makakaya na daw niya siyang mahawakan sa pagkakataong ito. Na mabilis na sumugod ang ating bida. Na nagtataka naman si Master Jin Won na sinabi niya sa isip na ano daw yan. Na sinabi pa niya sa isip habang mabilis na pasugod ang ating bida na na-block daw ng kanyang enerhiya ang kanyang mga acupuncture points, pero nabuksan daw ba niya agad ang mga ito?
Dagdag pa niya na nanlaki ang mata na sinabi sa isip na di kaya naman ay itinago daw ba niya ang kanyang tibay at enerhiya nang hindi niya nalalaman. Na malapit na.
Ang ating bida na hahampasin na niya ng kahoy si Master Jin Won habang sumisigaw. Na napasabi si Master Jin Won sa kanyang isip habang nakatingin sa ating bida na hindi daw maaari. Ang taong ito daw ba ay isang halimaw? Na ang ating bida ay malakas na gumawa ng isang malakas na slash. Nananlaki ang mata ni Master Jin Won na nanapasabi sa isip na ang atake daw ng ating bida ay malapit nang tumama sa kanya. Nang biglang nataranta si Master Jin Won na agad siyang nag-ipon ng enerhiya sa kamay. Na agad niya itong itinira sa ating bida bago yon. Siya ay nakatama sa balikat ni Master Jo Won na tumalsik ang dugo nito. Na tinamaan na naman ng malakas ang ating bida na mukhang sa pagkakataong ito siya ay napuruhan.
At pagkatapos ay nagulat na lang si Master Jin Won sa kanyang nagawa. At nagsimulang mabulunan siya sa pagsasalita dahil sa pagkabigla. Na mabilis na lumapit si Duwa na sinabi na lolo. Na sinabi pa niya na nakikita daw niya sa pagmamadali, nagamit daw niya ang pinakamabisang teknik ng kapangyarihan ni Amitabha Buddha. Na sinabi pa ni Dua na yung taong iyon. Paano niya? Na ang ating bida ay napanganga sa sakit at ang kanyang kamay ay nagtatalsikan ang dugo sa kamay. Na siya ay nakahandusay sa lupa na nanginginig sa sakit. At lumapit sa kanya si Master Jin Won na sinabi na ang katawan daw ba niya ay bumagsak sa isang halos kumatos na kalagayan na dulot ng kanyang martial arts. Nasumuka ng dugo ang ating bida na sinisigaw niya na ito daw ay sobrang sakit. Na pinagpapawisan si Master Jin Won na sinabi sa kanyang isip na ngayon lang daw niya naisip. Hindi daw niya akalain, natutunan daw ng batang ito ang martial arts sa pamamagitan ng painting. Na ang ating bida ay sumisigaw sa sakit habang nagkakaroon siya ng mga pasa. Na sinabi pa ni Master Jin Won na gayon paman, ang katawan daw niya ay nananatiling hindi sanay, kaya't hindi nito kayang tiisin ang kanyang atake. Na sinabi pa niya sa isip habang nababahala na ano daw ang nagawa niya sa isang batang bata. Makikita ang ating bida na nagkulay lila na ang muka na halos umiyak sa sakit na malakas na sumisigaw na iligtas daw siya. Na sinabi naman ni Master Jin Won sa kanyang isip na siya ay tinitigan na may pawis sa pisngi na namamatay na daw ang kanyang katawan. At mukhang hindi daw niya kayang mapaglabanan ang atake at unti-unting nanghihina. Na inalalayan niya itong umupo kaagad sa lotus position. Na biglang hinila siya pataas. Na tinusok-tusok siya sa likod ni Master Jin Won ng mga daliri. Na sinabi pa niya habang ginagawa ito na duwa. Sa loob daw ng isang oras, kailangan daw niyang magbantay ng mas mahigpit kaysa dati. At wala daw sinuman ang dapat humawak sa kanya o sa batang ito.
Na tumugon ito na okay. Naiintindihan daw niya ito, Lolo. At pagkatapos ay diniinan ni Master Jin Won ang kanyang likod na ito ay napasukan ng dugo. Na sinasabi nito sa ating bida habang nakadikit ang mga palad nito sa kanya na may enerhiya. Na bata. Kung gusto daw niyang mabuhay, makinig daw siya sa sasabihin niya. Huwag na huwag daw niyang bubuksan ang kanyang bibig, kahit gaano kasakit. Sinabi pa niya habang pinigilan ng ating bida ang kanyang bibig na nasa panganib daw ang buhay niya dito. Gumamit ng orasyon si Master Jin Won upang mailigtas ang ating bida. At pagkatapos ay pinakiramdaman niya ang likod ng ating bida. Na sinabi niya sa kanyang isip na hindi daw ito maari. Matinding napinsala daw ang kanyang katawan. Kung ilalagay daw niya ang lahat ng kanyang enerhiya dito, maililigtas daw niya siya. Pero hinding-hindi na daw niya magagawang ipunin ang lakas at puwersang kinakailangan para sa martial arts. Na pinipigilan pa rin ng ating bida ang kanyang bibig. Na pinagpapawisan si Master Jin Won na seryosong sinasabi niya sa isip na ang maliit daw niyang kuryosidad ang nagdala sa kanya upang magdulot ng ganitong pinsala. Patawarin daw niya siya sa ginawa niya. At anuman ang mangyari, ililigtas daw niya siya. Na nakatingalang umiiyak ang ating bida na napasabi na inay. Itay.
At pagkatapos ay napasabi si Duwa na nagpalingalinga na sinabi na ano daw iyon. Na sinabi pa niya na napatingin sa bandang likod na patungo daw sila sa Goryang Piyong. At siguradong dadaan daw dito ang mga may galit kay Lolo. Paano daw kung makasalubong nila ang ganitong tao sa ganitong pagkakataon? Na nakapikit na sinabi pa niya na Lolo, hindi ko kayang labanan sila. Bumalik ka na agad. At pagkatapos ay bigla siyang nagulat nang may kumalusgos sa damuhan. At sinabi ng mga ito napakaswerte daw naman nila. Napakaganda daw ng ginawa nilang pagsunod sa kanila. Na napalingon si Duwa na sinabi nito na sino daw sila. Na sinabi ng isa sa apat na bugok na kalbo na Jin Won Myong ng Kunlun.
Sa wakas, dumating na daw ang sandali ng paghihiganti. Na sinabi pa ng isang bugok na makakapaghiganti na rin daw sila sa wakas. Na napasabi si Dowa na sila daw ang Evil, Raucous, and Corrupt Four. Na sinabi pa niya sa isip na sinusundan daw pala sila nila buong panahong ito. Ito daw ba ang ibig nilang sabihin sa mula sa masama, patungo sa mas malupit? Hindi daw niya kayang labanan sila mag-isa. Na makikita si Master Jin Won na taimtim na pinapagaling ang ating bida. Na maluha-luha pang sinabi ni Dowa na Lolo. Ano daw ang dapat niyang gawin? At dito na po nagtatapos ang ikalimang kabanata.
Ika-6 na kabanata sa pagpapatuloy. Sinigaw ni Dua sa apat na bugok na paano daw nilang nagawang humarap kay Master Jin Won Myung. At mukhang hindi daw sila takot mamatay. Na sinabi ng isa sa apat na bugok na kalbo sa kanya, na sa tingin daw ba niya mga hangal sila. Sa kalagayan daw niya ngayon, kahit isang bata ay madaling mapapatay siya. Na nagulat naman si Dua sa kanyang narinig na napasabi sa isip na alam daw ng mga bugok na ito ang kalagayan ni Lolo ngayon. Ano daw ang dapat niyang gawin? Na nakangiti ang bugok na kalbo na sinabi pa nito na malapit nang kumalat ang balita ng pagkamatay ni Jin Won Myung. At lalaruin din daw niya siya ng kaunti. At sa ganoong paraan, kahit daw sa kabilang buhay, ang pinakamahusay na mandirigma ng Kunlun ay luluha ng dugo sa kahihiyan. Na naghanda si Dua habang sinasabi na huwag daw nilang subukang lumapit sa kanila. Na sinabi pa niya na huwag daw niyang yurakan ang kanyang dangal. Na tumatawang mabilis na tatagain ng espada si Dua ng kalbong bugok na sinasabi nito na napaka-cute daw niya kapag nagagalit. Na sinabi pa ng isa nitong kasama na patayin na daw si Jin Won Myung. Nananlaki ang mata ni Dua na napasabi na lolo. Na may isang hindi kilalang mabilis na sumulpot na lalaki. Na hinarangan nito ang ginawang paghampas ng espada kay Dua na ikinagulat nito. At pagkatapos ay natulala si Dua na pinagmamasdan niya ang lalaki na nagtataka. Na nagagalit naman ang bugok na kalbo na halos lumabas ang ugat nito sa ulo na sinasabi sa lalaki na sino daw ba siya. Na sinigaw pa ng kasama nito na sino daw sa tingin niya sila para pakialaman ang kanilang mga gawain ng ganito. Na tumugon ang hindi kilalang lalaki na sinabi nito na para daw bang hindi pa sapat na umaatake siya sa isang taong nasa kritikal na kalagayan. Ngayon apat pa daw silang nagsasama-sama laban sa batang babae na ito. Sinabi pa niya sa kanila na talaga daw namang sila ang pinakamababang uri ng mga hayop. Na naiinis ang mga ito na sabay-sabay na sumugod sa hindi kilalang lalaki na sinisigaw pa ng mga ito na ang buwisit na lalaking ito. Gusto na daw ba niyang mamatay, na sinabi pa ng isa na sige, patayin na daw muna nila siya. Na biglang pinaikot ng hindi kilalang lalaki ang hawak niyang sandata. At pagkatapos ay inatake niya ito sa apat na bugok. Na ang mga espada nito ay nagsiputol sa ginawang atake ng di kilalang lalaki. Na napatingin ang apat na bugok sa kanilang espada na hindi makapaniwala. At ang hindi kilalang lalaki ay naghanda muling umatake. Na sinasabi pa nito na mga kahabag-habag na walang hiya. Parang wala daw silang kakayahang husgahan ng tama ang kanilang kalaban. Na nagulat si Dua na napasabi sa kanyang isip na siya daw ay isang master ng martial arts.
Na makikita si Master Jin Won na patuloy sa paglagay ng enerhiya sa ating bida. Na sinabi pa nito sa isip na ano ito. Isang kakaibang puwersa ng paghigop ang nabuo sa loob ng katawan ng batang ito. Sinisipsip daw nito ang kanyang enerhiya. At ano daw ang nangyayari dito? Na nakatalikod na patuloy na hinihigop ang enerhiya ni Master Jin Won. Na ang ating bida ay tahimik lang na nagko-concentrate na nakatungo. At pagkatapos ay nakapasok siya sa kanyang looban. Na sinabi niya habang nagpuputukan ang dugo sa kanyang mga ugat na ano daw ang nangyayari. Siya daw ba ay nasa loob ng kanyang katawan? Na makikita ang mga ugat niya na nagpupuslitan ang dugo ay sinabi niya na ang katawan daw niya ay nagkakabasag. Na biglang nagkaroon ng enerhiya ang kanyang kamay. Na pinagmamasdan niya ang kanyang kamay na may enerhiya na sinabi niya na ito daw ba ay ang enerhiya na binigay ng matanda sa kanya. At pagkatapos ay isang linya ng itim na guhit ang dumaan sa kanyang likuran na ikinagulat niya. Na pinagmamasdan niya ito na napasabi na ano. Ang mga ito daw ba ay ang mga linya mula sa painting? At sinabi niya na naiintindihan na daw niya ngayon. Ang mga linya daw mula sa landscape painting ay sinusubukang gabayan siya. At lumipad siya papunta sa itaas na. Habang sinasabi na kung gagamitin daw niya ang painting at ang enerhiya mula sa matandang lalaki, maaari daw niyang ayusin ang katawan niya. Na siya ay patuloy na sinusundan ang linyang itim. Na sinasabi sa kwento na sa sandaling iyon, nang hindi niya namamalayan, tinanggap ni Wumon ang mga aral mula sa landscape painting at muling binuo ang kanyang katawan. Kahit na sandali lamang, parang isang walang katapusang oras ang lumipas, at sa sandaling iyon, habang gumagalaw ang katawan ni Sung Wumon na ginagabayan ng kanyang likas na instinct, hindi siya aware sa pagbabago na malapit niyang maranasan dulot nito. Na makikita ang muka ng ating bida na sinabi pa sa kwento na ang metamorphosis daw na ito na likha ng tao ay resulta ng sariling lakas ng loob ni Sung Wumon.
At pagkatapos ay napasukan ng dugo si Master Jinwon. Habang patuloy sa pagme-meditate ang ating bida, ay napahawak naman sa lupa si Master Jinwon na patuloy sa pagsuka ng dugo. Na tumingin sa ating bida na pinunasan ang kanyang bibig na sinabi nito na ano daw ito. At sino daw ba talaga ang batang ito? At napatingin sa gilid ng may maamoy siyang dugo. Na mabilis na bumaling na sinabi niya na Duwa, asaan ka? Na nakita niya sa harapan ito pati na ang apat na bugok na wala ng malay na nakahandusay sa lupa. Na tumugon si Duwa na lolo. At sinabi ni Master Jinwon na sila daw ba ang apat na bugok na mga lintik? Kailan pa daw siya sinusundan ng mga walang hiyang ito? Na nakatingin sa mga walang buhay na apat na bugok na sinabi pa ni Master Jinwon na, pero paano daw nangyari ito? Na sinabi pa niya sa kanyang sarili na hindi daw sila mga tao na kayang harapin ni Dua mag-isa.
Na umiiyak na sinabi sa kanya ni Duwa na lolo, sobrang sama. Muntik na daw siyang mamatay. Na sinabi ng kanyang lolo na tumingin sa kanya na kung mayroon daw bang tumulong sa kanya. At isa daw ba ito na tao mula sa pinakamalalaking mandirigma sa buong mundo o ang anim na dakilang bayani na sumisikat? Na tumugon si Duwa na sinabi kay Master Jin Won na bigla na lang daw may isang lalaking may spear na dumating at tumulong sa kanya, bago daw ito umalis ng mabilis. Tinanong daw niya kung ano ang pangalan niya, at huminto siya saglit para sabihin na ang pangalan daw niya ay Geong Hong. Na napalaki ng mata si Master Jin Won na naiisip ang lalaki na sinabi sa kanyang isip na Guang Changmi, Geong Hyong. Na napapikit ito na napasabi sa kanyang sarili na mukhang may malaking utang na loob daw siya sa kanya. Na tumingin sa ating bida na sinabi nito na ito daw ay isang kabutihang dulot sa atin. At baka nga daw hindi nila ito nakuha kung hindi dahil sa batang ito. Na tumingin sa kanyang kamay na sinabi niya sa kanyang sarili na halos hindi daw niya siya nailigtas.
At halos isa daw sa katlo ng kanyang enerhiya ang nawala. Pero sa pagitan daw ng mga alon, natutunan daw niya ang isang bagay na napakahalaga. Na sinabi ni Dowa na bakit daw siya ay hanggang ngayon ay hindi pa nagigising. Siya daw ba ay patay na? Na tumawa si Master Jin Won na sinabi na hindi. Magigising din daw siya mamaya lang. Na nakatalikod ang ating bida na ito ay huminga ng malalim. At ibinuga niya ang hangin sa labas na sinabi na siya daw ay buhay pa. Na sinabi pa niya na sa tingin niya ay nauunawaan na niya ito ngayon. Dahang-dahang tumatayo na sinabi pa niya na buong oras na iniisip daw niya kung ang mga natutunan daw niya mula sa pagkaengganyo niya sa painting ay martial arts nga ba. Mukhang tama daw ang kanyang hinala. Na tumingin sa kanyang kamay na sinabi pa niya na ang inilabas daw niya kanina ay ang kanyang panloob na enerhiya at lakas. Na tumingin sa gilid na sinabi pa niya na ang taong tumulong daw sa kanya para magawa iyon ay ang matandang lalaki iyon. Na nagulat naman si Dawa na napasabi na parang wala daw nangyari sa kanya. At higit sa lahat ang laki daw ng pinagbago niya. At pagkatapos ay yumuko ang ating bida na sinabi nito na salamat daw sa kanyang pagliligtas sa kanyang buhay. Na sinabi sa kanya ni Master Jin
Won na patawad. Hindi daw niya naisip na maaaring mangyari ang ganitong bagay. Na sinabi pa niya kaharap ang ating bida na nakapagdesisyon na daw niyang ibalik sa kanya ang painting at ang pera. Pero para masatisfy daw ang kanyang curiosity, pinili daw niyang subukan siya. Talagang pasensya na daw. Na sinabi sa kanya ng ating bida na huwag daw siyang magsorry. At ang tanging nararamdaman lang daw niya ay ang pasasalamat sa kanya. Na tumingin sa gilid na sinabi ni Master Jin Won na Dua, magkano na lang daw ang pera nila. Na tumugon ito na sinabi na ano? At anong ibig daw niyang sabihin sa magkano na lang ang pera nila? Na tumugon si Master Jin Won na sinabi niya na pagbalik daw nila.
Titingnan daw niya ng maigi ang mga account. Makikita ang kalangitan na sinabi ni Master Jin Won sa ating bida na hindi na daw niya kailangang ibalik ang pera sa kanya. At kunin na daw niya ito pati na ang natitira at umalis na siya. Natumugon ang ating bida na sinabi nito na hindi daw niya kayang gawin yan. Iniligtas na daw nga niya ang buhay niya at maging ang katawan daw niya ay naging mas malakas. Sobra na daw ito. Na sinabi ni Master Jin sa kanya na bilang isang Jeongpa warrior na tinalikuran na ang makamundong mga pagnanasa, hindi daw niya isinagawa ng tama ang kanyang mga tungkulin. Kahit na ito, hindi pa rin daw sapat bilang kabayaran na tunay niyang utang sa kanya. Dagdag pa niya na mas kailangan daw niya ang mga bagay na ito kaysa sa kanya na tinalikuran na ang material na buhay. At huwag daw niyang tanggihan ito at kunin na niya. Na tumingin sa pera ang ating bida na sinabi nito sa isip na hindi daw ito tama. Pero kailangan daw niyang isipin ang kanyang ina. At pagkatapos ay nakangiting sinabi ng ating bida na salamat. Siguraduhin daw niyang gamitin ito ng maayos. At gagamitin daw niya ito para bumili ng gamot para sa kanyang ina. Na sinabi sa kanya ni Master Jin Won na mabuti daw yan. Na makikita ang muka nilang dalawa na sinasabi ni Master Jin Won na isang kumpletong pagbabago. Siya daw ay naging isang ganap na bagong tao. Marahil, siya ay maaari pang lumampas sa kanyang mga inaasahan. At dito na po nagtatapos ang ika-6 na kabanata.